Nabigyan na naman kami ng kapatid ko ng bihag o talunan. Kaya hindi na namin ito patatagalin pa. Titirahin na agad namin ito bago patirahin ng iba. Tanghali na kasi yan guys, kaya nagtulong-tulong na kami. Kanya-kanyang toka na yan. Pero bago tayo magpatuloy, baka naman pwedeng makalambing sa inyo. Pa-like and share naman at pakipindot na rin yung follow button dyan. Pasalamatan ko na rin yung aking kapatid na nagbigay ng bihag na ito. Sana lagi kayong panalo. Sa puntong yan guys, pakukuluan na natin yung tinadtad na manok. At habang pinapakuluan natin yan, susunugin na natin yung kinayod na nyug. At tinutukan ko na ng maalikabok na electric fan para mabilis. Siyempre dahil talunan nga ito, itatapon natin yung unang kulo bago natin igigisa. Medyo matanda na nga pala yung naibigay sa ating manok. Sa estimate ko, kinder na ito. Kaya kailangan natin ng mahabang pasensya sa pagluluto. Ganun pa man, basta bigay, hindi natin tatanggihan yan. Masama daw ang natanggi sa grasya. Masama din yung tanggap lang ng tanggap. Paminsan-minsan magbibigay ka rin. Maglalagay nga pala tayo dyan ng kamuting kahoy para medyo dumami yung ating pangulam. Pangulam nga pala ito guys, hindi ito pangpulutan. Pero kung sakaling magkahiyaan at may matira, pwede naman. Pagka ganitong ako'y malat, pwedeng pwede ito sa gin na may kalamansi. Pakukuluan lang natin yan hanggang sa lumambot. Yung lambot na pwede sa matanda. May kasama kasi kami dito guys na hindi pa naman siya lolo pero wala na siyang ngipin.
A few moments later.
Bali inabot nga pala yan guys ng kalahating oras sa pagpapalambot. Sa puntong yan, maglalagay na tayo ng gata. Kaunting oras na lang yan guys. Makakain na natin yung kinder na manok. Hihintayin lang natin maluto yung kamuting kahoy. Sigurado malambot na rin ang manok niyan. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo. Paalala ko lang po, huwag nyo pong kakalimutang mag-like at kung nagustuhan mo ang video ito, pakishare mo na rin. Thank you. Kain na na. Kain tayo guys.